Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Grabe ngayon ang hiyawan ng mga manonood nang lumabas na nga ang cast ng inaabangan ngayong teleserye ang Can't Buy Me Love. Makikita nga dito na talaga namang all out ang naging performance nga ng mga cast ng Can't Buy Me Love na pinangungunahan nga nina DONNY at Belle. At grabe naman sa isang larawan nga makikita dito na talaga namang napakataas ng respeto ng DonBelle pagdating nga dito kay Miss Nova Villa. Makikita nga na talaga namang inaalalayan pa ni na DONNY at Belle si Miss Nova Villa palabas nga ng stage. Ayon nga dito kay Blessy sa Twitter, si Belle na nakaakbay kay Miss Nova at si DONNY naman kay Belle. Grabe talaga yung love and respect ng DonBelle kay Miss Nova. Kaya naman halina't panoorin natin ang nakakaaliw na performance nga ng cast ng Can't Buy Me Love sa A B S C B N Christmas Special twenty twenty-three.
Dito palagi umaga, dito palagi umaga, dito palagi. Pasko na naman at nandito ka. Pasko na naman at nandito ka. Pasko na naman at kasama ka. Saya Pasko na naman at nandito ka. Pasko na naman at nandito ka. Pasko na naman at kasama ka. Saya Pasko na naman.